Hindi naman po Chinese lang dito sa Pinas. Madami din po Pinoy na sa ibang bansa. Hanap buhay. Madaling araw na, di pa ako nagtulog. Ah, ano gawa? Ang bilis oras, no? Ayan. Habang di pa nagtutulog, parang may pagchismis. Teka, kuha ko muna yung sunflower. Chismis tayo, kakain po tayo ng sunflower natin. Hikulitat po dito. Hindi ko maintindihan bakit ngayon madami lumalabas sa comment ko, sa mga video ko, sa mga live ko. Madami lumalabas ng SPY, spy daw ako. Tapos ako daw kapatid si Alex Guo. Madami din mga masama ng comment sa akin. Bawal daw Chinese dito, alis ka na dito, gano'n-ganon. Hindi ko maintindihan, wala naman ako masama na gumawa dito. Eh, hindi ko rin alam kung totoo ba yung Alice Guo yung ginawa niya. Pero hindi ko parang kids nung anong nangyari sa kanya. Hindi ko rin alam kung totoo ba yun. Nakita ko sa comment, mayaman daw siya. Wala naman ako isali sa negosyo nila kahit piso. Wala akong kukuha kahit piso. Tapos yung ginawa niya, hindi naman ako nang isali. Bakit mga galit sa akin pupunta lahat? Ah, grabe kayo. Hindi ako spy. Hindi ako SPY. Adik din, may na-comment din. Ikaw ba yung kapatid si Alice Guo? Ah, paano magkapatid kami? Iba yung apelyido. Meron magkapatid, iba yung apelyido. Siya Guo, ako Chua. At saka sa totoo lang po, dito ako magnegosyo, dito din naman ako maggastos, dito ako maghanap buhay. Wala naman ako masama gumawa dito. Sino ang mali, dapat siya lang. May na-comment din, Chinese ka ba? Alis ka na, bawal Chinese dito. Makapal mukha Chinese. Sa totoo lang guys, hindi naman po Chinese lang dito sa Pinas. Madami din po Pinoy na sa ibang bansa. Hanap buhay, di tayo kailangan maghirapan sa tao. Isip nyo po guys, kung wali sa mga family nyo, kaibigan nyo, mga classmate nyo, nasa ibang bansa, tapos sa ibang bansa ng tauhan, kayo yung ginawa sa kanila, di ba? Saktan din.
Parehas tayo hanap buhay lang, di tayo kailangan ganyan. Kung ayaw nyo naman yung plaktak ang tinta ko, okay lang naman. Kung ayaw nyo po sa like ko, okay lang yan. Ganun ka lang, isang kamay lang. Hindi mo lang ako kita. Ayan guys po, masarap po talaga yung sunflower natin. Malutong na malutong po talaga. Hindi ako spy dito guys. 16 year na dito ako sa Pinas. Tinda lang ako tissue. Ang hirap naman tinda tissue. Guys, hindi ako spy dito. Wala ko masama kumawa dito. Maayos ako dito naman eh. Yung hindi pa sikat si Alice ko, dito na ako. Sa totoo lang, madami din po Pinas doon sa China. Nag-welcome pa nga ako sa kanya, tapos nag-chismis pa kami kasi naintindihan ako sa Tagalog. Tapos nagtulong din ako doon sa amo niya kasi hirapan sila mag-intindihan. Kaya di nyo po kailangan ako maghirapan. Parehas tayo maghanap buhay lang. Basta maayos tao. Tas ayan, I love Pinas!